Ayan! Ah, tumikit siya. Buhay na buhay pa talaga. Ayan sila. Mababa pa rin ang dagat. Hello mga kalalabs! Meron na naman tayong maagang blessings. Oh, ayan! Ah, tumikit siya. Buhay na buhay pa talaga siya mga kalalabs. Oh. Ayan ang ating morning blessings tayo sa tinatawag namin dito na kumbutan. Ayan. Anong masarap lutuin sa ganitong klaseng squid? Ayan. Huli ni Tata, huli. O, di ba? Huli, huli. Para siyang ano, parot yung ngipin ng kumbutan. Yan, ang squid na yan. Grabe. Sobrang laki, sulit nito. Mangangagat pa ba to? Or buhay pa to? Patay na. Woo! Ting, walang, lalang, agay, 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 nahulog. Buhay na buhay pa mga kalalabs. Yung kulay niya ay nagpaiba-iba. Ayan oh. O M G. Ang laki nito. Yan. Kikindatan tayo nito.
Sige, may uwan. Ano pag ano pag aya ay sini kay sige sige magpuno ng dagat tubig.
Buhay na buhay pa siya mga kalalabs. Oh!
Maya ay po na sa dakwan ah.
Isda na naman ang huli natin. Isda, may isda. Fresh na fresh. Kapag tayo talaga nasa isla mga kalalabs, kapag ikaw ay masipag mangisda, yan ang huli nila ni, ni Mama at ni Tata ngayong araw na to. May bago isda na malaki na naman tayo. Buhay na buhay pa siya mga kalalabs. Oh, swing swing. Ito naman mga kalalabs, gagawin nating torta. Ayan. Pero pipilian muna natin ang mga, ano, yung mga medyo malalaki at saka yung mga seaweeds. Ayan. Tatanggalin lang natin to. Gagawin din nating torta yan. Kasama yan sa kanilang pangingisda na nahuli. At ito ang guno. <laughs> Maliliit pero masarap nito ang sabaw. Ayun. Pipilian lang natin. Tingin ka, mother! Hello! Si hi, mga kalalabs! Si ka, mama. Ayan. Namili siya ng isda. Pinipili. Gagawing torta natin yan mga kalalabs o kaya ah, ginamos. Gagamusin natin yan. Gawa tayo ng torta. Ayan si Mother Dear. Siyang namili ng isda. At ito yung isda natin kanina na malaki. Oh, buhay na buhay pa talaga mga kalalabs. Ang fish na Diyan, meron fish din. Yan lang nakuha nilang isda. Masarap yun to sa sinabawang fish. Ayan mga kalalabs. Super sarap niyan. Oh, ang taba nito.
Nana.
May kamo kay nasayo-sayo gad kamo nga nakabay gad kamo sa buhat.
Amo gani nga akong kuan nga musayo didto. Ay mo si huli ah.
Kay ako ako kay perti man ako nga o nagguba sa punot madugay gad noon ako.
Fish. Ah, ang laki-laki ng
Guba gid nga yan.
Oros dyan na nabali nang haplak. Na kontak nampak na wa nagana ko wa nagada karagta.
anong isda to mga kalalabs.
Wa na gayud.
Buhay na buhay pa siya. Oh.
Sayo kay sila oy.
Gani.